Treats and hot dogs.
Ito ang pinakamay.
Hey guys! Welcome back sa vlog. It's our day 2 of our trick or treat! October 31st na. Kahit sobrang lakas ng hangin at ulan, tuloy pa rin ang saya dito sa Chéticamp. So, nag-start kami around 4 o'clock ng hapon para makarami kaming mapuntahan na bahay. Ang saya ng mga bata, kahit nililipad na halos ng hangin. After a few houses, dumiretso na kami sa Chéticamp Firehouse na ginawa at inorganize ni Dr. Michelle. Shout out sa iyo, Doc! May schedule sila. 4 to 6 p.m. for kids at 6:30 p.m. for adults. Since mga bata pang kasama namin, sa pang kids kami nanood. Masaya pero may halong takot. Sigawan dito, tawa doon. At guys, may isang costume talaga akong nagustuhan. Yung babae sa Green Light, Red Light sa Squid Game. Napanood niyo ba yun? Tuwang-tuwa talaga ako at syempre, napagkuha ko ng picture. Pero di ko agad nakilala. Si Kuya Imon lang pala. Tapos after noon, nag-ikot ulit kami sa mga bahay-bahay. May isang bahay pa na nagluto talaga para sa aming mga Pilipino. Grabe ang sarap. Busog at happy kaming lahat. Pero habang nag-iikot kami, lumalakas na ang ulan at hangin. Kaya around 7 p.m., bumalik kami sa firehouse para sa horror booth. Pero ayun, ang anak ko ayaw pumasok. Natakot. Kami na lang pumasok at totoo nga, nakakakaba ang lakas ng sigawan. Kahit masama ang panahon, sulit na sulit ang trick or treat sa Chéticamp. At alam nyo ba, halos 70% ng Canadians nagbibigay talaga ng candies tuwing Halloween. Kaya kahit may ulan, game pa rin ang lahat. Thank you so much sa Firehouse at sa mga nag-prepare. Ang saya ng community dito. So hanggang dito na lang, guys. See you sa next vlog!
Bebe!